Happy Bahay, Happy Buhay. Mag-asawang patnubay, sa mag-asaway gabay.
Hello mga kaagapay! Alam niyo po dito sa Happy Bahay, Happy Buhay, ramdam na namin ang init ng summer.
Init.
Grabe ang init, honey.
So true.
And speaking of fire, honey, uso ang sunog ngayon kaya dapat mag-ingat po tayo.
Mm. Yes.
Alam mo, Bong, naisip ko lang, grabe, narinig mo ba yung news na isang buong row ng bahay na sunog because of fire, di ba?
Mm. Mm. I know.
Alam niyo po, there is something incredibly powerful about fire.
Mm.
It's powerful enough that we cannot live without it. Siyempre, kailangan natin yan sa pagluluto.
Mm.
Nakita ko may flicker ka, di ba?
Mm. Yes, here, oh.
So, kailangan natin yan every time nagluluto tayo. Kapag nasa malamig na bansa, tulad nung nagpunta tayo sa Amerika, grabe, talaga pong magre-request kayo sa kamag-anak nyo na please, pakibuhay ang fireplace kasi lamig na lamig tayo.
Mm. Mm.
So, we need fire in order to keep us warm.
Yes. Alam mo, honey, sa Amerika din, di ba? Meron tinatawag na wildfire o forest fire.
Ay, oo.
So talagang iwa-wipe out niya ang buong forest, di ba?
Totoo.
Pag nagsimula ang apoy. Alam po ninyo, honey, fire is needed to sustain life. But at the same time, it also has the power to destroy life. Totoo yan, honey.
Yes.
Tulad na lang halimbawa, honey, ng marital love. Our marriage cannot live or survive without proper and pure love.
But on the other hand, honey, the absence of love in our marriage has the power to destroy it.
Agree.
Kaya naman bilang mag-asawa, honey, mahalaga talaga to keep the fire burning. Sabi nga, dapat ablaze ang inyong pagmamahalan, di ba?
Yes. Mm. Keep the love alive.
Yes, wag nating hayaang mawala ang pagmamahalan na yan.
Mm.
Wag natin patayin yung apoy.
Honey, gusto kong kausapin yung mga husbands na katulad ko, hindi ba? Alam po ninyo, never ever stop dating your wives.
Yes.
Dating, alam po ninyo, doesn't always mean you have to go out and spend money. Pero maganda rin paminsan-minsan, honey, na pag-ipunan para naman pakiramdam ng ating mga asawa, eh, special sila, hindi ba?
Yes. Special. Yes.
Remember that dating is a mindset. Paano kayo noon, di ba? Ibalik ninyo yung mga araw na lumalabas kayo, nagde-date kayo, talagang excited ka, hindi ba? Nagbibihis ka pa lang sa bahay, susunduin mo yung girlfriend mo, di ba?
Kinikilig naman kami, diba?
Kinikilig ka na.
Uy, gusto ko yung sinabi mo that dating is a mindset.
Mm. Mm.
Hindi po kailangan na, ay nako, dating, gastos yan, tama na, matanda na tayo for that.
Mm. Mm.
Pero I love what you said na dating is a mindset.
Mm.
Balik-balikan nyo, paano ba kayo noon?
Mm.
What made you fall in love with each other before?
Mm. Mm.
At kahit naman nasa bahay, pwede rin naman kayong mag-date, diba?
Right. Mm.
Dahil nga, nasa isip, nasa puso ang pagde-date sa asawa.
Oo. Tama.
And isa pa, honey, in order to keep the fire burning, ako talagang ang maa-advise ko sa mga kaagapay, Alam mo, magdasal sila together.
Mm. Mm. Oh, yes.
Napaka-powerful po. Lagi nating sinasabi yan.
You can't go wrong.
There is power when a husband and a wife pray together. Kasi lagi nating sinasabi, nag-i-increase, di ba? Exponentially yung power nila.
Yes.
Nagkakaroon po ng synergism kapag ang mag-asawa ay nagsasabay sa panalangin. Para bang lahat kaya nilang ma-overcome.
That's right.
Nakakapagtulungan sila. And you know what, Bong? Something beautiful really happens whenever we pray together.
Amen.
That is when the Holy Spirit binds us together.
That's true. Remember that Christ is the fire starter and our igniter.
And His presence in our marriage will fan the flames of love.
Lagi po nating tandaan na ang mag-asawang sabay manalangin.
Napagtatagumpayan lahat ng suliranin.
Ako po si Bong Pineda.
At ako naman po si Claire para sa Happy Bahay.
Happy Buhay!
Happy Bahay, Happy Buhay. Mag-asawang patnubay, sa mag-asaway gabay.